Sinuspindi ng Bureau of Corrections ang strip at cavity search sa mga dalaw ng mga deprived of liberty o PDL. Kasunod yan ng reklamo ng dalawang asawa ng political prisoner sa umano'y di makataong strip search. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Sa inilabas na memorandum ng Bureau of Corrections, ipinatitigil muna ni BuCor Director General Gregorio Catapang Jr. ang pagsasagawa ng strip at cavity search sa mga bumibisita sa mga PDL. Epektibo yan sa 7 penal colony sa buong bansa, kabilang ang New Bilibid Prison. Yan ay habang iniimbestigahan ang di umano makataong strip search na inirereklamo ng dalawang babaeng dumalaw sa nakakulong nilang asawa sa Bilibid noong April 21.
Kaharap ko na pinapanood ako, tinitingnan. Mula umpisa po, talagang kami, kung tutuusin, ang
Ipinatutupad ang strip search para maiwasan ang pagpuslit ng kontrabando sa loob ng kulungan. Pero giit ni Catapang, dadaan pa rin sa mahigpit na security check ang mga dalaw. Kakapkapan pa rin sila ng mga correctional officer, pero sa controlled visiting area na lang muna sila papayagang makipagkita at makipag-usap sa mga PDL at sa limitadong oras lang. Base sa record ng BuCor, higit 16 na beses nang dumalaw sa maximum compound ang dalawang babaeng nagreklamo. Pumirma pa nga raw sila ng waiver, kaya katakataka raw kung bakit ngayon lang nagreklamo ang dalawa.
Baka naman na may nangyari na hindi nila nagustuhan during the inspection, kaya siguro they complain. Tataka lang ako. So if there is something that nangyari for that specific time or for that specific instance, we want to know. Kasi sa dami naman ng 5,000 na bumibisita dito, bakit dalawa lang ang nagreklamo?
Nilinaw naman ni Catapang na wala silang political prisoners sa loob ng Bilibid, taliwas sa sinabi ng mga nagrereklamo.
I want to correct that because it becomes now, baka maging word yan na political prisoners lalabas. Itong preso namin, eh, kulungan ng mga political prisoners. There are no political prisoners here. Nakulong sila, may commitment order because they committed a crime against person.
Hinatulang guilty sa kasong illegal possession of firearms, ammunition and explosives ang asawa ng isa sa mga babaeng nagreklamo, habang ang isa pa nakakulong naman dahil sa kasong rebelyon. Nauna nang sinabi sa News 5 ng dalawang asawang babae ng mga Bilibid inmate na wala namang strip search na ginawa sa kanila sa mga dati nilang pagdalaw.
kaharap ko na pinapanood ako, tinitingnan. Mula umpisa po, talagang kami, kung tutuusin, ang asawa ko nakulong dyan ng
Handa naman daw humarap ang BuCor sa investigasyon ng Kongreso. Iniimbestigahan na rin ito ng Commission on Human Rights. Sa ngayon, nasa proseso na ng investigasyon ang 7 suspendidong correctional officer na sangkot sa strip search noong April 21. Oras na mapatunayang may paglabag, posibleng maharap sila sa administratibong kaso o kaya ay matanggal sa serbisyo.
Samantala, pinalaya naman ngayong araw ang 125 PDL mula sa 7 Regional Penal Farm. Sa kabuuan, higit 13,000 PDL na ang pinalaya mula noong June 2022. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.